Magandang araw mga kababayan. Ngayon ay may kwento ako sa inyong lahat tungkol sa isang napakahalagang bahagi ng ating kasaysayan. Dala-dala ng madaling araw ang isang mapanganib na babala. Ang mga yapak ng libo-libong sundalong Kastila ay nanginginig sa lupa, bitbit ang kanilang mga sandata at kabayong tila bagyo. Ngunit sa kabila nito, nakatayo ang ating mga magigiting na katipuner, handang ipaglaban ang ating kalayaan. Mga kapatid, ang mariing tinig ni Andres, hindi lamang ito laban ng Cavite. Bawat patak ng dugo na ating ibubuhos ay para sa ating inang bayan. Walang Kastilang makakapantay sa tapang ng pusong Pilipino. Ngunit sa gitna ng sigawan ng mga kapatid, may isang bagong katipunerong nag-aalinlangan. Paano kung mamatay tayo? May saysay ba ang ating sakripisyo? Tanong niya. Isang matandang katipunero ang lumapit sa kanya. Anak, ang dugo ng bayani ay hindi nasasayang. Ito ang binhi ng ating kalayaan. Sa bawat isa na bumabagsak, may sampu-sampung susunod. Nang biglang umugong ang unang putok ng kanyon, nayanig ang buong baryo. Ang mga bahay ay nag-alab, ngunit hindi natinag ang loob ng mga katipunero. Si Aling Marta, habang tinutulungan ang mga sugatan, ay sumisigaw ng mga salitang nagbibigay lakas. Huwag kayong susuko, ang tapang ninyo ay higit pa sa kanilang sandata. Ngayon ang ating pagsubok, sigaw ni Andres. Ipakita natin na ang Katipunan ay hindi kayang lipulin. Mga kababayan, ang kwentong ito ay hindi lamang kwento. Ito ay patunay ng hindi matatawarang tapang ng ating mga ninuno. Ang kanilang sakripisyo ay nagbunga ng kalayaang ating tinatamasa ngayon. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-like ang video na ito. Ibahagi rin natin sa ating mga kaibigan upang hindi malimutan ang kabayanihang ito. Maraming salamat sa pakikinig at hanggang sa muli.
Nagustuhan mo ba yung kwento? Follow mo naman ako.